Idol, meron bang nakapagsabi sa'yo na yung boses mo, pwede siya pang narrate sa documentary? Wow, thank you so much. Actually, nagsimula kasi ako commercial model. And then naging ano ako, actor sa Dulo ng Walang Hanggan. Naging host ng ASAP. And then sa ASAP, kung di nyo alam, ako yung nag-voice over. And then, tatry ko sana sa mga anime mag-voice over. Kaso yung bayad hindi ganun kalakihan. Kaya saludo ako sa mga ano, tsaka mga seven characters ginagawa nila, tsaka ang dami. Nakaubos ng voice, tas naging rapper ako. So, siguro, yung personality ko kasi, pag at home ako, gusto ko yung ginagawa ko. Madaldal ako, malakas akong kumain pag gusto ko yung kasama ko. Pero pag di ko gusto yung kasama ko, nahihiya ako. Di ako kumakain. Tahimik lang ako, introvert ba tawag? Hindi ako sure eh. Pero sa trabaho ko kasi, mahal ko yung trabaho ko. Gusto ko masaya yung audience. I give them their money's worth. Talagang ginagalingan ko. Diba? Pero pag hindi, mahiyain lang kami ni Mrs. So thank you so much. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Ang tunay na, alala ko nga pala yung show ko dati na Dahil Sikat Ka, Ika'y Nasa Victim. Ako rin yung director nun. So nagde-direct din ako pati mga music videos. Nakakatampo nga minsan pag di ako binibigyan ng credit eh. Kasi minsan ako rin yung leading man, tapos hindi nalalagay director, ano lang, actor lang. Nakakasad, di ba? Pero ganun, that's life, di ba? Life isn't fair. So, thank you so much. Kung gusto mo yung ginagawa mo, mahal mo yung ginagawa mo, mamahalin ka rin niya, di ba? So, tas ipon-ipon lang tayo kasi hindi lahat nasa taas ka eh. May papalit at papalit sa'yo. Yun naman yung ano ng buhay, circle of life. So, huwag kang maging mayabang, huwag lumaki ulo mo. Stay humble, stay grounded. Be yourself, be true, be you. At maging ano tayo, maka-Diyos, makatao, makabayan.